Ayoy, kaprobinsya. Ang dami mo kaprobinsyang bisita. Ayan po mga idol. Si kaprobinsya po niyan mga idol ang tumulong po dyan sa mga ah, mga tao po na yan, na mga kapuspalan, na sana bumaba sila para po sila mapakain. Kahit po yan ay ah, hindi po yan maubos, mabigyan ng mga ayuda.
Hmm, sige.
Hello, good morning sa inyo dyan. Kumusta kayo saan, saan man sulok ng mundo? Kumusta kayo dyan? Mga kaprobinsya, nandito kami kasi mamahagi si Banal na Kamay. Mamahagi siya ng ayuda sa mga kabayan, kababayan natin. Idol, mamahagi ngayon. Tara na, punta tayo doon. Magluluto na.
Ayan mga idol, ang dami, ang dami. Ayoy kaprobinsya, ang dami mo kaprobinsyang bisita.
<laughs>
Ayan po mga idol. Si kaprobinsya po niyan mga idol ang tumulong po dyan sa mga ah, mga tao po na yan, na mga kapuspalan, na sana bumaba sila para po sila mapakain. Kahit po yan ay uh, hindi po yan maubos, mabigyan ng mga ayuda, basta ang mahalaga makakain sila. At uh, babalikan po natin yan mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo pong walang sawang uh, pagsuporta. Padoble-doble na mga idol ang pagpapasalamat kong walang katapusan. Okay, uh, kaprobinsya, nang manak masasabi mo, nakikita mo yung uh, ganyang sitwasyon.
Ay, masayang masaya kasi nakakatulong tayo ka idol.
Yan, okay. Yan po mga idol. Yan po, yung sabi po ni kaprobinsya, masayang masaya siya dahil nakita niyo po yung sitwasyon. Ah, ilang beses mo ba nakita yung mga ganitong uh, pasistema ng uh, ginagawa ng banal na kamay?
Pang pangalawa na to, idol.
Ah, magalawa na.
Oo, kasi mas marami dito.
Pero uh, dito mas marami, mas marami din sa iba-ibang mga barangay. Pero dito masaya dahil nagkaisa talaga yung mga ano.
Opo.
Ayan, okay mga idol, maraming salamat ah, sa inyo.
Okay, kaprobinsya, maraming salamat po sa walang sawa pong pagsuporta sa akin ni Kaprobinsya Channel.
Maraming salamat. Sana nagustuhan ninyo ang video namin.
Maraming maraming salamat. Sana'y magustuhan po ninyo ang uh, mga video. Huwag po kayong uh, magsasawang manood sa, sa amin. Yung mga gusto pong tumulong, mag-donate, open lang po kayo mga idol. At uh, kontakin nyo lamang po ang uh, GCash number, ang Banal na Kamay, Hiwaga ng Manggagamot, Nakabuhi.
Ang banal na kamay.
Sa Facebook mga idol, ang Mahiwagang Manggagamot. Dalawa po yan, ang isa Nakabuhi. At ang uh, akin pong YouTube channel, uh, Banal na Kamay. At ang isa ko pong channel, Hiwaga ng Manggagamot. Okay mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang nagsusuporta po dito po sa amin pong YouTube channel.
Maraming salamat.
O ikaw probinsya, pasalamat ka.
Uh, salamat sa mga kaprobinsya. Sana nagustuhan niyo ang aming video.
Ah.
Abangan niyo ulit ang aming susunod na video. Salamat po.
Ah, okay. O ikaw probinsya, una na naman natin bibigyan taga Libon Albay, taga sa Sagrada, Barangay Sagrada, Libon Albay.
Bye-bye. Pupunta natin yon.
Oh, doon na naman tayo mamimigay ng mga ayuda.
Oh, okay.
Okay. Ayan po mga idol. Ayan po si Kaprobinsya. Kaya kabahagi po yan ng uh, banal na kamay. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye. Naway mapasa inyo ang kapangyarihan ng ating Panginoong Jesus.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye.